Good morning mga ma'am and sir. Silaw yung araw. May gusto lang ako ipakita sa inyo. Ganda! Meron silang shed dito. Ay, sira na. Wala nang bubong. At ngayong araw nga, nandito tayo sa Sual, Pangasinan. Another galaan na naman. Ganda ng rock formation nila dito. Solid. Okay na okay to para sa picture-picture. O kaya pang my day. Yung oras natin ngayon, alas siyete na ng umaga. At doon ako galing kanina. Doon sa may mga bangka na yun na nasa tabing dagat. Hindi tayo makapag-vlog nung kanina kasi nga may nagpapatugtog ng malakas. Walang entrance fee dito mga ma'am and sir. Basta kukuha lang kayo ng kubo o bahay. Sa amin kasi six K yung binayaran namin for twenty-four packs. one K each para sa isang pamilya. Solid na. Nakakuha kami ng discount. Panalo.
Kubo yung kinuha namin dito para sa apat na araw na pananatili. twenty K para sa ganitong transient nila na good for twenty packs na for two days. Unang salo-salo para sa unang araw namin dito na magkakaibigan.
Anak mo, Mer?
Jeep na nirentahan ang gamit naming transportasyon sa loob ng anim na oras mula Novaliches Q C papunta dito sa Sual, Pangasinan.
Pinapatawag ko.
Mamaya na lang sa pangalawa po.
Wala daw kasabay yung isa eh.
Sige.
Dito tayo mainit dyan.
At seven A M na nga nang marating namin ang Barangay Pangaskakan dahil kinakailangan pa naming sumakay ng bangka para marating ang isla na pupuntahan namin. At dito nga ay may mga bantay na tauhan ng Philippine Coast Guard para tiyakin ang kaligtasan sa pagtawid ng dagat.
Eh, hindi po, may bata po kasi akong kasama. Isa pa, isa. May bata kasi akong kasama. O, isa lang.
Ako na, ako na.
Ay, nandun pala yung cellphone ko sa ano ni Papa, no? Sa drone. Dito lang tayo mag-video-video. Kaya nga nandun nga, no? Oo, nandun pala. Eh, dito na lang tayo. Nandito naman pala sa atin yung camera.
Thank you, sir, ah. Anat.
First trip, seven fourteen.
Hindi na ako nakakuha kaya ng aso. Laki.
Wala, dito kasi ako eh.
Babae po yan.
Antay
Lang, antay. Ayan na.
Hinati kami sa tatlong grupo para maiwasan ang overloading sa mga bangka.
Dito, diyan ka lang muna, nak. Opo. <laughs> Stop toy, nak. Tingin ka muna dito. Tingin ka, hi ka. Uy, baka maano.
Oopsie. Sunod na tayo. O, halika na.
Tara na.
O, mauna ka na ate. Dandahan lang. Dito po. O, dandahan lang tayo. Sige. Ayan, sige na. Oh, mababasa ka rin naman doon. Oh, dahil sa ilalim. Sa ilalim. Aray ko. Oh, dahil sa ilalim. Iya. Kaya mo na yan. Mababasa ka rin naman dun.
Naliligo ka din doon.
<laughs>
Hindi na lang ako akit oh.
Hindi, dito, dito yan. Oh. Dediretso ka doon.
Dito na ako.
Sige na, doon na, doon na. Tatawid na doon.
Yan na.
So, ayan na si kuya, si kuya. Nandiyan si kuya. Ay, abaw. Oo.
seven forty na nga nang marating namin ang isla. Ang isla Cabalitian ng Sual, Pangasinan.
Matagal na namin plinano ang lakad na to, lalong-lalo na yung mga pagkain. Di baling sobra, wag lang kulang. Dahil kung magkakaroon ng problema sa apat na araw na pananatili namin dito, kailangan pa namin sumakay ng bangka para makatawid. Dam, kakain ka na ba?
Pakainin na ba yung dalawa pa?
Huwag pa yan, kakakain lang ng ano.
Kala ko ayaw mo pa eh. Saan si Bats? Ano ba talaga? Bakit mo ako tinawag? Kumakain ako doon. Dam, kunin mo muna to. Dam. Saan si Dave? Dalawa yung Kobe mo, pres, oh.
Kapal daw lahat kasi.
Ikaw kasi nilunod mo eh.
Ang taas naman kasi. Akala ko saan.
Ikaw kasi nung hinagis mo, pinabayaan mo na.
<laughs> Akala ko bibitawan eh.
Lunod na lunod tuloy eh.
Lubog na lubog. O ano ka na doon? Dapa ka na doon. Dali na. Andiyan naman si Papa. Doon ka na sa malalim. Dali na.
Ate Gia!
O, jump ka na doon.
Hello!
O, jump ka na. Dito ka harap pa. Masyado ka natutuwa ha. Nagbabalat na nga. Nakababad sa tubig. Ang daming request. O, dandahan lang. O, dali na, come on! Dali! Dali mo yung dila.
Huwag mo ilabas-labas dila mo mat... Ay, nako.
Kanina pa yan. Kaya siguro nagtatai-tai. O, dali, come on! Uy, huwag makita sa camera yung sipon mo.
Hina! Bili! Ah! Ah, gamay!
Oh, alis ka na dyan. Oh, come on, come on, dali, come on. Dali na, dali, dali. Oh, dali.
Ay, ka dito tayo, tapos talon ka.
Oh, dali na.
Oh,
Tingnan mo, tatalon si ate, tatalon si ate. Dali. <laughs>
may bato dyan!
Wala.
Wala, wala, wala.
Wala dyan!
Oh, dali, dali.
Hoy!
Talon na.
Hoy, ouch!
Dali na.
Oh, yung tatalon si ate, tatalon si ate.
Bili ko na!
One, two, ta- three. Huwag tatalon ha. Huwag tatalon na ganyan. <laughs> Pakita pa. Tayo ka, tayo ka. Mababaw lang, oh. Oh?
Bilis na.
Maalog eh!
Bilis na.
O kaya nga tayo na. Oh, dali.
Talon.
Oh, one.
Talon na, dali na.
Bilis na, bilis. Ang tagal. Oh, dali na. One, two, three.
O, bilis na. Bilis na.
Ang arte, one, two, three. <laughs> Ba yan? Si Riley naman. Ang ano dyan.
Kilala ang Cabalitian Island sa Pangasinan sa mga natural na atraksyon nito, tulad ng magagandang rock formation at meron din itong pitong kuweba. Kasama na dito ang Limahong Cave. Pwede nyo ring i-enjoy ang island activities nila dito, katulad na lang ng swimming, hiking at caving. Bukod rito, ang isla ay konektado sa Sual Power Station, ang pinakamalaking coal power plant sa bansa, at ang seven hundred fifty pace cage ng bayan na makikita sa pagsakay ng bangka patungo sa isla.
Nagkakaroon tayo ng pagkakataon na makauwi sa ating mga kanya-kanyang lugar o probinsya para makasama at makitang muli ang ating mga pamilya sa tuwing dumarating ang buwan ng mahal na araw. Pero wag nating kalimutan na ang mga araw na ito ay ang pag-alala natin sa sakripisyo ng Panginoon para bayaran ang kasalanan nating lahat.